Char!
Brian, this is Brian. You are watching again my short vlog. Char! For our today's short episode, today is January 5. Yeah, January 5, 2025. Diyos ko, guys. <laughs> Nalilito na ako sa mga petsa. And today is Sunday, so day off po natin. As you can see, tayo ay wala sa accommodation. Yes, tayo ay gagala. And may mga nag-request sa inyo na igala ko kayo sa Dubrovnik. Yes, so pupunta tayo ng Old Town. Dala-dala ang ating drone. Magpapalipad tayo ng drone. At the same time kasi wala na ako nagagawang mga, di ba gumagawa ako ng mga video, mga photography kineme sa Instagram, TikTok, di ba? Pinapashare ko yan. Mga photography natin, mga street photography natin. So, naisipan ko naman, since wala akong pasok bukas, since holiday nga bukas, so close ulit kami. Bale, meron akong 2 days na pahinga. So, I took the opportunity. Talaga, kahit ako ay pagod, ipupush natin to kasi kailangan ko rin ng content. Char. <laughs> Ayan, so that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 10,000 subscribers. We are almost 10K, guys. Thank you so much. So maraming maraming salamat po again sa lahat ng mga patuloy na subscribe and nanonood ng ating mga vlogs dito sa ating channel. So nag-aantay lang ako ng bus. And ayun, nahiya ako dito. <laughs> Nahiya ako. Wala naman tao, pero titingin tayo ng mga lokal. Ayan. So anyways, ayan. Balak ko magpalipad ng drone sa isang beach, yung Banje Beach, para mas makita natin yung aerial view ng Old Town. And then, pasok tayo sa loob ng Old Town. Let's see kung ano mga ganap doon. May mga magpe-perform pa rin ba? I think hanggang bukas, January 6, yung advent dito. Then after that, back to normal na ulit ang Dubrovnik Old Town. So, alas 9 na. So, siguro mga 10 minutes, nandito na yung bus, 5 minutes, since wala namang mga pasahero ngayong Sunday. Yeah. And ayun, magbaback to school na rin dito ang mga estudyante. Punong-puno na naman ng mga bus next week, ihalo. So, ayun, kamusta ang New Year nyo, guys? Ako naman is normal. Yeah. Hindi rin ako nakapunta ng Old Town. Nung nag-New Year, nasa bahay lang din talaga ako. Sa bahay na ako sumalubong ng aking bagong taon. Kasi mahirap magbiyahe after ng fireworks display, wala nang bus. At the same time, malayo ako medyo sa Dubrovnik. 30 minutes plus may mga bus pa. Siguro 10 minutes, 5 minutes, depende talaga. Eh, yung mga bus dito kasi may timings, di ba? So, Eh, galing pa ako trabaho nung araw na yun, 31. So, ipinahinga ko na lang din talaga. Ayan. Magandang panahon. And maganda yung lightning feel ko ngayon sa Old Town kasi sunrise pa man din. So, hopefully, maging magandang kalabasan natin. Meron ako naisip na magandang kanta. Kaya I hope mapanood niyo sa aking mga stories. Hindi ko kasi siya pwede i-upload ng buong video. So, halimbawa, parang sa Reels naman, mga 1 minute, 2 minutes lang ang pwede. So, let's see kung hanggang saan ang ating energy mamaya. Pero, ito na. Sinipag ako talaga today. So, magbiyahe lang tayo and then balik ako mamaya kapag tayo ay nasa Dubrovnik na sa ating first, sa Banje Beach. Sa Banje Beach tayo pupunta. So, balik ako kayo later. See you! Ciao! Alright guys, ayan. Nababa tayo ng bus and tayo po ay naglalakad na papunta ng Banje Beach. So, Banje Beach yung ating unang pupuntahan. Ayan. And maganda yung tirik ng araw. Maulap nga lang. Pero, hopefully maging maganda yung kalabasan natin. So, dito every Sunday guys, sarado lahat. Alam niyo naman yan. Not unless siguro kailangan nila magbukas ng Sunday. Pero most of the companies dito, ng mga supermarkets ay sarado. Ayan. And, ayun, wala lang. Igala ko lang kayo dito. Kasi, alam nyo, to be honest, stressful yung week ko ngayon. <laughs> Sobrang stress. And by Tuesday, di ba, back to work ako ng Tuesday. Mag-work ako ng umaga hanggang gabi. Morning hanggang closing. Kasi, Orthodox yun eh. Parang New Year siya ng mga taga, eh most of the mga ka-work ko is from Bosnia. So, yun, Orthodox. Naka-holiday sila. So, eh, most of the employees ng company is mga taga-Bosnia din. Ayan, so it's their turn naman magbakasyon. Ayun, so distributed kami mga tao. Yung iba mga kasama ko is i-duty sa ibang branch. Pero whole day din. Ayan. So, for sure is pagod-pagod na naman tayo back to work sa Tuesday after holiday. Eh, yun nga, sabi ko nga kanina, stressful yung week na to. Ewan ko ba, mas busy ako ngayong winter. Compared to summer kasi. Siguro nung summer kasi kami, madami kami. Yeah. Itong winter talaga, lagas na lagas talaga kami sa tao. Nakakapagod, nakaka-stress. Kaya sabi ko, gawin ko yung mga bagay na gusto ko namang gawin ngayong day off. Yeah. So, never mind kahit pagod. Basta mairaos natin, magawa ko lang yung gusto kong gawin. So, ganun lang. And, If you will notice, if you will see sa mga vlogs ko, di ba? Wala na ako gaano mga ganap sa mga ibang kabayan, mga ganan. Siguro sa pagiging introvert ko din, at the same time, ayun nga talaga, sobrang pagod ko talaga sa trabaho. Gusto ko man talagang makibanding. Eh, may iba is meron akong prior commitment. <laughs> Aside from that talaga, kapag talagang meron pa akong natitirang oras. Pag may mga remaining hours pa ako, remaining time na makapagpahinga, ipinapahinga ko na lang talaga. Kasi pagdating sa trabaho, although thankful naman ako guys na tuloy-tuloy yung trabaho ko. Oo. Pero yun nga, pag may mga pagganap nga, tulad ng New Year nga, di ba, galing ako ng duty ng 31, the New Year's Eve. Supposed to be pupunta ako ng Old Town. Hindi ko na na-meet yung mga mimit kong mga kabayan. Pasensya na kayo. Ayun, hindi talaga ako tumuloy kasi yung katawan ko talaga is gustong-gusto magpahinga. So, ipinahinga ko na lang muna talaga yung araw na yun. And then, ayun, sa bahay na lang ako nagsalubong. Diba? Nakakapagod. Pero awa talaga ng Diyos ay nakakaraos naman eh. Nakakaraos naman eh. Ayan, so ito na siya, ang ating Mincheta Tower. King's Landing, guys. We're now here in King's Landing. Nakita nyo? Ito na. Oh, thank you. Ayan. You see, ang ganda. Sa mga maasay sa Dubrovnik, araw-araw nyo ito makikita. Yeah, yan siya. And dito naman is, as in, siguro ang next event dito ay February. Yeah, Feast of St. Blaise naman. So, lahat ng mga attractions dito, museums, mga galleries, lahat ng mga may bayad is libre, ang pagkakaalam ko. Yeah. So, itong Great Wall, ay sa mga nasa Croatia, gusto makaakyat sa Great Wall dito, libre ang Great Wall dito. Feb 5 yata yun. Yeah, Feast of St. Blaise. Lamig. Ayan, tandaan nyo ba itong gate na to? Yan yung Busha Gate. <laughs> Yung second season ko, dyan ako lagi minimit yung amo ko. Pag may mga deliveries kami. Diba? Yung sa Walk of Shame pa ako nagwo-work. Ayan. So, doon tayo pupunta guys, dyan. Sa Banje Beach. Doon tayo papalipad ng drone para kita-kita natin yung buong aerial view ng Dubrovnik. And then, kukuha ulit tayo ng mga, gagawa tayo ng street photography again dito. So, hopefully, meron tayong makitang crowd. Kahit na paano. Yeah. Miss ko kasi gumawa. Wala na akong ma-share. <laughs> Tayo. Grabe. Nakakamiss din naman eh. Nakakamiss. Mga panahon. Alam niyo dati, sobrang konti lang talaga ang mga Pinoy dito. Although di ako yung pinaka-naunang Pinoy dito. Pero nung dumating ako, siguro na less than 50. Yeah. Yung mga workers dito, mga Pinoy. And then sumunod na naging Schengen si Croatia. Grabe, napakadaming Pinoy. Nakita ko yung Christmas party ng mga Pinoy, kila Julius. Ay grabe, hindi ko in-expect. Ganun man pala kadami yung mga Pinoy dito. Yeah. So, I hope sila ay merong, sila ay nag-enjoy sa kanilang mga buhay. Yeah. And makakapag-summer ulit tayo, guys. <laughs> Ang lamig talaga. Naka-sweater lang ako tsaka itong nagmamasikip na ano. Ay, ang ganda guys, tingnan niyo. Oo. Ayan, makikita natin mamaya yan. So, kaya we are now here in, ayan, yung nakikita nyo guys is Ploče Gate. Yeah. Another main gate ng Dubrovnik Old Town. And then, yung Asian store, ayan, sa mga ma-assign dito sa Dubrovnik, saan yung Asian store. So, sa south part ng Old Town guys, makikita nyo yung shop na yan. Zoom ko. Ayan. Yan yung kawa. Okay, Asian store yan. This is Pinoy store, Asian store. Iba-iba yan. Mga Nepali products, Philippine products, Korean, Chinese, basta gano'n. Asian store yan. And may mga handmade products din sila. O souvenirs. Okay, ayan po. Okay, ayan po. We are now here guys sa Ploče Gate. Hanggang 6 pa itong event dito. Yeah. So, doon tayo pupunta para sa Banje Beach. Mamaya, papasukin natin yan. I will show you the inside of the Dubrovnik Old Town. Doon tayo. So, lakad lang tayo guys sa Banje. Yun ang ating drone. Ayan guys. Ayan po ang Banje Beach. So, pag summer yan, punong-puno yan ng mga upuan. Yeah. Punong-puno ng mga turista. So, doon tayo sa gate kasi nakalock yung gate dito. Para mapalipad natin ang ating drone. Kita-kita niyo mamaya yung view ng buong Dubrovnik dyan. <sighs> Ayan na siya, guys. Diba? Lakarin. <laughs> So, ayan po yung Dubrovnik Old Town. Kita nyo na. Diba? Pero talagang ma-appreciate nyo itong gandang na to, guys, pag summer. Ayan. May mga ibon dito. Baka tanggal yung drone natin. So, I think dito na lang papalipad. Hindi na ako bababa. Yeah. Kasi mabuhangin. Ayan. Oh, maligo na tayo. Tara na mag-beach, guys. Char. <laughs> Dito ko na lang paliliparin yung drone ko. Kasi di ko naman kailangan lumapit sa pinaka-main, doon sa pinakamalapit doon. Kasi kaya naman lumipad ng drone. Ayan. Set up ko lang siya dito, guys. And then, ayan, I'll be showing with you sa next video yung ating result. Result, char! Ayan. So, yun na nakita, di ba? So, hanap tayo yung next stop kung saan pa natin pwede paliparin ang ating drone. So, di na ako nagmamadali. Pero, uwi-uwi na rin talaga ako. <laughs> Isang spot pa sa drone. And then, pasok tayo ng Old Town. Ayan. Kukuha tayo ng mga videography and photography kay Nemberlu Chinemes. Okay? Whew. Ayan. So, isa sa mga beach na pwede nyo puntahan dito sa Dubrovnik. Pero super crowded lang ito during summer. And yes, libre po ang mga dagat dito, guys. Walang bayad ang mga dagat dito. Okay? So, ayan. Banje Beach. So, babalik tayo doon sa kanina. Ayan. Iano ko lang talaga ito yung first ng Banje kasi yung battery ko. So, kailangan ko talaga mag-secure pa ng extra battery for my drone. Kasi mabilis talaga siya malobat. Kahit sa mga vlogs na napanood ko before. Before ko siya binili. <sighs> Hingal ako. <laughs> And ayun, try ko lang din i-treat yung sarili ko. I-treat yung sarili! <laughs> Ganun ako guys, pag nai-stress ako, ayan, it's either magmimili ako ng mga bagay na gusto kong bilhin o kakain ako. Yeah. Pero yun nga, hanggat kung stress man ako sa trabaho, talaga as much as possible, iiwan ko talaga doon sa kung saan ko siya nakita. <laughs> Pagdating sa bahay, ay nako, wala na akong pakialam. Ayan. So, So, hindi naman ako totally stress sa mga, alam mo yun, siguro dahil pagod lang din talaga. Na-burnt out talaga ako ng bonggang-bongga, na malalang malala talaga guys. So, lakad muna tayo guys. Ha, and then, balik ako kayo later. Guys, so I decided, pasok tayo ng Old Town. Dulo lang tayo sa loob ng Old Town, humanap ng isa pang spot for our drone. Lungkot dito. Na tao. At saka dito pala guys, pag winter, discounted ang mga attractions. Yeah, 50%. So ito yung Ploče Gate guys. Ayan. Again, ha? Ploče. Ploče. Ayan. Ay, yung kava. Dito tayo. Guys, share ko lang sa inyo. <laughs> May mga nagme-message din sa mga kaibigan ko dito, sinasabi sa akin, hindi ka ba nahihirapan ba sa mga ginagawa mo? Trabaho, tapos gagawa ka ng video, magpipicture ka, magva-vlog ka. <laughs> To be honest, nakakapagod siya. Kasi every time, papalit-palit ako ng device. May cellphone, may camera, tapos itong Pocket 3. <laughs> Patay buhay, patay buhay talaga ako. Pero, eh, ganun talaga, naging buhay natin, di ba? At saka, kapag talaga mahal mo, gusto mo yung ginagawa mo, okay lang yan. So, yung Great Walls dito, guys, kung kayo sa akin, hanggang 3 p.m. na lang. Yeah. Pag summer, tumatagal to hanggang 8 p.m. yata, 9 p.m. Yeah. So, ito na siya. Ayan. Diba? Ang tahi-tahimik. Ayan, meron ditong scene guys, yung Game of Thrones. Try ko hanapin yung picture. Yeah. Diyan yan. Ayan, kumakampana na. So, ayun, ganito lang ako. Mag-isa lang. <laughs> Although, na-enjoy ko naman yung own company. Own company! Na-enjoy ko naman siya, mag-isa lang ako. Yeah. Kasi minsan, pag may kasama ako, ewan ko, na hindi naman naiilang. Pero ayoko lang magkaroon ng awkwardness minsan. Yeah. Parang pag naputulan kami ng pag-uusapan, ayun, mahirap na hanapan ng kapalit. Ayan. So, lakad lang tayo sa loob. Ayan.
At guys, sa St. Blaise. Bakit niyo? Ayan siya. Kukuha lang ako ng mga videos for videography, photography, di ba? <laughs> Ayan, barka kayo mamaya. Then hanap tayo ng spot kung saan tayo pwede mag-picture-picture or magpapalipad ulit ng drones. Okay? So, I'll be right back, guys. Okay, guys. So, dito na lang papalipad. Dito sa Dubrovnik Cathedral. Ayan yung mga turista kapag winter. Yes. So, dito tayo. Ay, sorry, yung aking... Nalilito talaga ako sa gimbal ko. Ayan, dyan. Dyan tayo pwesto para kitang-kita yung church. Okay. Okay guys, so kaya pa ng isang spot <laughs> yung drone natin. So, nandito pa ako sa Eskinita. Tapos, isasabay-sabay ko na. Kuha tayo ng mga video dito for our street videography and photography ng Berlu. Ayan. Oh. Kakunti ang tao. Puro ano dito, puro tour. Mga cruise ship siguro itong mga to. Malamang, oo, tama, cruise ship nga. Mga barko. Pag winter talaga, mga Koreans, mga kapitbahay natin sa Asia. Yung kalimitan, mga nagka-travel. Yung mga puti din. So, palabas na tayo. Napapunta tayo ng Pili Gate. Doon tayo kukuha ng ibang video and picture. Try ulit natin palipad ng ating drone. Ayan. Ayan. Try ko ito paliparin talaga yung drone. Ayan. Bahala na. Video na lang. Wala yung kaibigan ni Enrique Gil. <laughs> Yun ang nagkameta ng mga kwintas, guys. Kasi nasa vlog na before na list eh. Di ba dito sinut yung Make It With You na teleserye. Dito pa rin siya hanggang winter. Although, di lang siya pumapayag na pinipicturean siya. Siyempre, attractions din si kuya. Di ba? May bayad dapat. Yun ang pagkakaintindi ko ha. Kasi, ano yan, na-encounter namin yung may mga turista nagpipicture sa kanya. Umaalis siya ng pwesto niya. May bayad yung pa-picture. Siyempre. Diba? Ayan, yung Onofrio's Fountain. Ayan, dati simbahan mamaya. Ano tayo?
Okay guys, ayan. So, dumadami na yung mga tao dito. Puro tour, yeah. Mga tour guide pa rin nakikita natin dito. And, ayun, nakakuha na ako ng mga ilang videos. So, pakita ko sa inyo yung nangyayari ngayon dito. Live to live. Sure. <laughs> Ayan. Puro mga galing cruise ships. In fairness. So, konting video na lang. So, and then, uwi na siguro ako. Pahinga. Mag-edit na lang ako ng mga videos, saka ilang mga pictures. Ayan. Diba? Ganito lang. Sobrang liit lang kasi ng Dubrovnik Old Town, guys. Oo. Hindi siya kagaya ng ilang part ng Croatia. Siguro sa ibang seasides talaga. Probinsya kasi, sobrang simple lang talaga dito. As in, napakasimple lang ng buhay dito. Ultimo mall nga dito, iisa lang. Napakaliit pa. So, ganun yung buhay dito. Kaya kapag nandito na kayo, siguro ano na lang, sanayan lang din talaga. Ayan. So, pabalik na ako na Ploče. Doon na ako kuha na lang mga pictures, mga ibang kineme ko pa. Tara, harap tayo. So, I hope guys, nag-enjoy kayo sa ating mumunting vlog ngayon. Walang kwentang vlog ulit. Wala lang. Ganito ko i-spend yung aking day off today. <laughs> Yan, ganito lang. And then, mamaya pag uwi, bukas, ayan, pahinga lang ako. Hindi ako makakapag-live sa TikTok, guys. Yeah. Sa kasamaang palad, may nag-report ng live natin. So, next week pa ako makakapag-live ulit. Pero try ko mag-live na lang sa YouTube channel natin mamaya. Yeah. Hindi ko alam kung bakit. May mga nagre-report talaga sa atin o ayaw ng mga ginagawa natin. <laughs> Anyways, ang mahalaga is makakapag-live ulit naman tayo next week. Yeah. Siguro TikTok break ko rin muna. Pahinga-pahinga muna. Maraming tao. Yeah. So, ayan. I'll be right back again, guys, later. Okay? Alright, guys. Pauwi na tayo. And, yun lang naman yung ganap ko. Yeah.
Yun lang talaga yung agenda ko today, mag-video and mag-picture. At the same time, syempre, isiningit ko na rin tong konting vlog na to, guys. And I hope, papakita ko sa inyo after this video yung final result na nagawa ko. Pero hindi ito yung music kasi makaka-copyright <laughs> tayo ni YouTube. Ayan. So, before tayo mag-end nga pala, ayan, isang ano lang muna, idea sa mga nag-aantay ng visa, guys. Again, pinakamabilis is 1 week. Pinakamatagal is 3 months. Okay? So, kung kayo naman is naghihintay na lang ng mga visas ninyo, hintayin nyo na lang din. Lalabas at lalabas din ang mga yan. Okay? Kung kayo ay darating ng mga ganitong buwan, February, yan. Magbaon kayo ng kahit siguro isang makapal na winter jacket na lang. <laughs> And i-maximize ninyo yung mga pwede nyong dalhin dito. Kasi by March kasi is spring na. So, utay-utay na hanggang sa mag-summer na ulit. Ang bilis, Diyos ko. Diba? Summer na naman maya-maya. Ayan. Whew. Try ko habulin guys yung 10:15 na bus. Makahabol ako. Ayan. So, I hope nag-enjoy kayo sa ating short vlog for today, guys. And again, thank you so much sa pagsama sa ating day of today, half day tour dito sa Dubrovnik. And ayun, I hope na excited kayo somehow na makavisit dito, especially pagdating ng summer. Sana makapag-travel kayo rito. No, again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Gawa natin content yan. Pero for this time, tara muna mag-relax, no? And again, please help me to reach 10K subscribers, guys. And maraming maraming salamat po sa mga hindi po nag-i-skip ng ads sa aking mga videos dito sa ating channel. Okay, so again guys, thank you so much for watching and I will see you on my next vlog.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako'y nabubuwang kahit